Tuwing Flores de Mayo, hila-hila ni Elio ang kanyang lola para manood ng makulay na Santa Cruzan. Pero ang inaabangan niya, si Reyna Elena, ang pinakamagandang reyna. Sa isip ni Elio, siya rin ay sing ganda ni Reyna Elena. Kayang mapaluhod ang mga tala sa angking ganda. Elio? Lola, gusto ko ring maging maganda. Sa susunod na taon, nariyan ulit si Elio para makita ang mga reyna. Ngayon ay suot ang sarili niyang korona. Bitbit sa puso ang kaalaman na siya rin ay maganda.